Dead on the spot ang isang lalaki matapos barilin sa tapat pa mismo ng Barangay Hall sa Taguig.
Base sa investigasyon, onsehan sa droga ang ugat ng pamamaril.
Natunton naman ng kalaunan ng gunman at kasabwat nito pero imbes na sumuko, nanlaban at napatay sila ng mga otoridad. Nasa frontline na balitang yan si Dave Abuel.
Mag-aalas dos ng hapon itong Lunes nang masapul sa C C T V ang rider na ito na may suot na kulay berdeng helmet sa Barangay San Miguel sa Taguig City. Maya-maya bigla itong nag-U-turn. Sa isang kuwa, makikita na naglalakad na sa kalsada ang rider na may sinusundang nakaputing lalaki hanggang sa nilapitan niya ito at malapit ang pinagbabaril. Agad bumulagta ang nakaputing lalaki habang mabilis namang tumakas ang gunman. Dead on the spot ang biktima, pero ayon sa mga pulis, posibleng onsehan sa droga ang motibo sa pamamaril.
Pinatay po siya dahil sa pagkakautang at possible po na ito po ay may kaugnayan po sa illegal na droga.
Dahil sa nangyari, agad nagsagawa ng backtracking ang mga pulis. Dito natunton ang lokasyon ng gunman na agad sinubukang arestuhin sa ginawang follow-up operation ng Taguig Police. Pero imbis na sumuko, nanlaban daw ang sospek.
Noon nga pong nag-proceed na itong mga personnel natin dito sa area, agad-agad po silang pinaputukan. Nagpaputok na din po itong mga personnel natin to defend themselves.
Patay sa engkwentro ang sinasabing gunman na si alias Mark at kasamahan nitong si alias Monsor na tumayo rin daw lookout sa pamamaril. Nakuha mula sa mga sospek ang helmet na nakitang suot ng gunman sa C C T V. Na-recover din ang ginamit na motor, pati ang ilang baril at bala. Sa investigasyon, lumabas na miyembro ng malaking grupo ang dalawang sospek. Nasangkot na rin daw dati pa sa pamamaril at carnapping ang dalawa. Nagbabalita mula sa frontline, Dave Abuel, News five.
Mga kapatid, Jess De Los Santos po, huwag magpahuli sa mga umaaksyong balita at napapanahong issue sa bansa. Para sa mas malawak na balitaan, mag-subscribe at mag-follow sa social media pages ng News five.